Dito na lang po nga kami nagkausap kung saan ng makabigay lang sa
Anong alam mo background ng mga Indian na yun?
At ang po mga student, yung po mga Indian na bata, napasama lang po dyan kay Mark Kumar. Lang po kung saan lang. Kaya yun po yung sinasabi ko talaga dun sa owner na pasensya na sila.
Pero alam mong illegal yung ginagawa mo. Alam mong illegal yung ginagawa mo.
Kasi ang alam ko lang po, ma'am, nagsanla ako. Pero sa totoo lang po, first time lang po talaga. Kaya hindi ko naman po alam na illegal.
So magkano all in all kinita mo?
fifteen pesos nga lang po eh, sa totoo lang.
Ha?
fifteen pesos.
Parang hindi maniniwala ang tao sa fifteen pesos.
Ay, fifteen thousand po, sorry. <laughs> Sorry po. Sorry po, medyo nahihilo po kasi ako, ma'am.
Okay, paano ang hatian ninyo? Ng Indiano, ikaw, paano ang hatian?
Ma'am, ano po, halos hindi ko po alam eh, kasi pagkasanla ko po sa kanila, basta ang nakuha ko lang po noon na cash is fifteen thousand.
fifteen thousand. Mas malaki sa kanila, syempre.
Siguro po, tsaka dun po sa runner.
Oo. Paano nabuo yung